Tanga sa kanan.
Hindi naman kaliwete yan eh. Ayun.
Ayun.
Ano gagawin mo?
Galing. Basta talaga katarantado.
Buti wala'y ganyan akin.
Open swap.
Sige mo, pakpagin
Sa kalapating Mababa.
Puti, puti ka.
Ang lipad.
Mababa.
Yan, iba yan, iba yan.
Ang lipad. PM, PM na lang. PM, PM is the key.
PM is the key ka.
Okay na yan.
Susi! Naayos.
Ay, hindi, boss ah.
Ano ba yun?
Hindi ko po isaswap yung motor ko kahit saan, kahit kalapati o manok, kahit kayo man pumapunta sa sitwasyon ko, hindi ko isaswap sa manok. Hindi mag
Benz! Bong!
Kumaingan.
Renz.
Natutulog yan.
Sino tumawag sa akin? Gago kaya.
Bastos eh, no?
May ano yan eh.
Ano? Ako, huwag mo nang gisingin, pre.
Pogi ba? Bagong gupit.
Bakit ba?
Pagod yan.
Ha?
Pagod yan, ano?
Pagod nga.
Nakapantalon pa ka.
Kapantalawan pa ako, tingnan mo.
Off mo ngayon.
Papahinga nga eh. Bastos talaga yan.
May ano sa akin yan?
Ano?
May kasalanan yan.
Na naman?
Hawakan mo to. Na naman.
Dahil naman sa inyo na.
Lagi na lang.
Ano naman ginagawa niyo na yan?
Kamingay.
Kanan.
Tanga sa kanan.
Hindi naman kaliwete yan eh. Ayun.
Ayun.
Ano gagawin mo?
Galing. Basta talaga katarantado.
Buti wala'y ganyan akin.
Picture mo yung ano.
Alin?
Picturean nyo yung motor. Popost ko.
Gago ka.
Picturean mo. Ba't ayaw mo?
Ito post niyo.
Picturean mo.
Gilgil nga ng tenga.
<laughs> Oh, ba gusto mo anggulo?
Linisin mo yan. Robert, maglinis-linisin mo.
Hina, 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 hina.
Dito, dito. Baka makita ka dyan, kaki. May benta yan. Ayan o. Ganda mo ah, yung mga anggulo. Iba pa.
Uy, na, meron na oh. Oh.
Baka yung sa'yo yung masama dyan.
Hindi.
Hindi. Ilayo mo kasi yung sa'yo.
Ilalagay mo na lang click. Naka Star Mags.
O sige.
Oo.
I-post. Akin na. Oh, dyan mo ko. Post natin to. Facebook niya. Ay, ay,
Gago ka na. Gago ka.
Basta hindi ko kaya mo na dito. Dito.
Huwag mo sindi. Ayan, Facebook.
Ayun na Facebook. Ito.
Ayan oh.
Yan.
Ito. Kamingay.
Sa
Lakas ang tama mo.
Ayan, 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 ayan.
For sale. Ay.
PS ayun.
Eh, tanga tayo.
Anong kagulo mo naman?
May ano dyan eh, may nagtutugtugan dyan eh. For sale, ano magkano to? 500 pesos.
Huwag naman ganyan, 5,000, ganun.
5K.
Ayan.
Hindi, open swap na lang sa ibang unit kamo. Lower unit, open swap.
Kasi dito, pwede yan. Oh. Open swap.
Sige mo, pakpagin.
Sa kalapating Mababa.
Puti, puti ka.
Ang lipad.
Mababa.
Yan, iba yan, iba yan.
Ang lipad.
Iba yan. Kaingin ng bunganga mo.
Lipad.
Tsaka manok, panabong, talisay kamo.
Manok.
Ay, talisay pala yun, talisay.
Hindi.
Talisay.
Hindi, tayo.
Manok.
Native.
Ano bang manok?
Pantinola.
Manok. Ayan.
Pang tinola.
Pang tinola.
Okay na yan, hanip ka, mahaba na yan.
Buhos mo na.
Eh, teka lang dito. Mayroon pang dash yan. Dash.
Yun.
Sa badyang may side <laughs> Hindi, joke lang.
Gago talaga. Huwag na yan, okay na yan.
Umiyak na, okay na yan.
Ayan. PM na lang.
Yun.
Ayan.
Ayos.
Dito. PM, PM na lang. PM, PM is the key.
PM is the key ka.
Okay na yan.
Susi!
Okay na yan, hanip ka.
Pause na.
Oo, tanggalin mo yan.
Teka lang, teka lang, teka lang. Check natin, check natin, check
Bawal yan.
May nanonood pa eh.
natin. Baba mo muna.
Ano?
Ayun!
Oh! PM is the key.
Gago pag
<laughs>
Gago ka.
nagising ka, patay ka dyan.
Message na.
Oh, ikaw may pakanaan yan ah.
Ganyanin mo.
Uwi na ako.
Ganyanin mo siya.
Sige.
Uwi na ako.
Na.
Ako tapak mo naman.
Uuwi na ako.
Uuwi na rin ako.
Oo. Ay, uwi na rin ako.
Diyan lang kayo.
Oo.
Eh, hindi ako uwi.
May gagawin ako sa bahay.
Hindi ako uwi. Hindi ako uwi.
Okay.
Hindi tayo. Hintayin natin yung resulta. Saan kaya? Habang mahulang. Yan. Naku. May tumatawag ah.
Kaka kayo.
Ako, may tumatawag na. Ay pa, buyer na yan.
Bahala kayo dyan. <laughs> Bench, may tumatawag sa'yo, Bench.
Bitch, may tumatawag, tol.
Sino yan?
Hello?
May tumatawag.
Boss? Boss? Ay, hindi, boss. Ay, sir, ba?
<laughs> Nahayop mo.
Ay, hindi, boss, ah.
Ano ba yun? Ano?
Hindi ko po isaswap yung motor ko kahit saan, kahit kalapati o manok, kahit kayo man pumapunta sa sitwasyon ko, hindi ko isaswap sa manok. Hindi, mag-isip din kayo, boss.
Nagagalo, huwag mong paglitan, baka isipin niya, baka wrong number lang.
Kahit ako man po umarap sa inyo, eh, iswap ko yung kalapati, kahit panabong pa kamo yan eh.
Sino sabi yung motor mo?
Hindi po, boss. Ano ba?
Ano yan?
Eh, hindi po ako nagpa-post.
<laughs> Uy, baka itong binibenta pala yung motor na.
Ah nga. Ay, mura mo!
Ano ba?
Ay,
Ba't binibenta mo kasi yung motor mo?
Ba't kinaano mo?
nagpo-post-post.
Ha? Nag-post ka yata eh. Oh, post ka nga!
Nag-post ka nga, tapos
For sale, 5K.
Teka lang, oh, tingnan mo.
magagalit ka.
Ayun na, tingnan mo yung post mo.
Open swap, swap. Swap sa kalapating mababa ang lipad, pang tinola. PM is the key.
Oh, eh, nag-post ka pala eh.
Oh. Ikaw pala may mali eh.
Tapos magagalit ka.
Bakit? Ba't nakatingin ka sa akin?
Gago kayo ah.
Wah!
Gago.
Wah!
Ay, sila official mong ko, kayo lang yan!
Ano kayo lang?
Kaya yan!
Hindi ako yan.
Oh?
Weh, nagagalit pa.
Oh, eh!
Kadarating lang namin.
Sino na ganyan?
Baka ikaw nag-post.
Ha?
Nag-syndrome na.
Nagtatantrum siya.
Sino guys yan?
Ha?
Sino picture niyan?
Ay, si Negro.
Ewan ko.
Ayun, si Negro.
<laughs> Yeah, si Negi.
Bahala ka dyan.
Uy, gago. Oo, nasa cellphone ko yung picture, oh.
Ah, ikaw nagpicture niyan. Tingnan mo kung anong oras. Tingnan mo kung anong oras.
Sino nag-open yan?
Oh. Tingnan mo kung anong oras.
4:30.
Oh.
5:30 na, oh. Isang oras na nakakalipas.
Oh, eh kanina pa yan.
Hindi ako yan, si...
Ay, wala ako dito kanina.
Ay!
Kararating ko lang.
Eh, wala naman.
Sabihin mo kung sino. Sabihin mo, lulukutin ko mukha mo. Sino?
Negro!
Hindi, oh, sabi ko sa'yo, si...
Ba't, pag, alam mo kung sino pinakatamabait dito?
Layas.
Kilala mo ako. Ayos. Si Kuya Ren kaya, totoo.
Bilisan mo kasi. <laughs> Bart, bilisan mo, lumabas ka dyan. <laughs> Puta yung plancha.
Ano ah?